Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi mga kapatiran ko kay Kristo. Ngayong araw na ito, November 29, 2024. Ang basa po dito po sa 1 Samuel, atin pong balikan ito dahil magandang mensahe po tungkol dito sa pagkainggit, no? Kung tayo po ay may ugaling pagkainggit, ang ugaling pagkainggit ay hindi po mula sa Espiritu ng Diyos. Ngunit, ayon dito, no, ito nakaka-amaze itong talata na nandito po sa verse 11, 10-11, ang sabi, kinabukasan, pinasukan si Saul ng masamang espiritu na ipinadala ng Diyos. Ipinadala, mga kaibigan, ang nakasaad dito. At umasta siya na parang baliw sa loob ng kanilang bahay. Tumutugtog si David ng alpa gaya ng ginagawa niya bawat araw. May hawak noon na sibat si Saul at dalawang beses niyang sinisibat si David. Yan po, no, ang balak niya itusok si David sa dingding. Pero nakailag si David at nakatakas. Ang mensahe dito, mga kaibigan, nakaka-amaze po, no? Ang mahiwaga ba? Dahil nagpadala ang Diyos ng masamang espiritu at pumasok sa katawan ni Saul, no? Pinasukan si Saul ng masamang espiritu na ipinadala ng Diyos at umasta siya na parang baliw. So, ang tao, sa pangunawa ko po dito, no, kung hindi mabuting espiritu or Holy Spirit ang pumasok, kung masamang espiritu ang pumasok, ay yun, ito nga ang mangyari, parang baliw. Diba? Isipin na lang natin, mga kaibigan, eksaminin na lang natin ang ating sarili. Pag tingnan po, pag nagagalit po ang isang tao, di ba? Umuusok ang ilong at tenga sa galit. Di ba, minsan nagsasalita na walang kabuluhan at nanlilisik ang mata dahil sa galit. So yan, isa yan po mga kaibigan. So ang inggit, magalitin, selos, hambog, yan, masamang espiritu yan mga kaibigan. Ingatan natin ang ating sarili. Dahil pag ito ang pumasok at walang kontrol sa Diyos, walang takot sa Diyos, tiyak ito ang mananahan or magwawagi, no, sa ating buhay. Atin pong eksaminin, mga kaibigan, kung ano nga ba talaga tayo, dahil kailangan natin makilala natin mismo ang ating sarili. Pero basahin ko muna dito, mga kaibigan, sa verse 6, no? Para malaman natin ang dahilan kung bakit nainggit itong si King Saul kay David. Nang pauwi na ang mga Israelita, matapos mapatay ni David si Goliath, sinalubong si Saul ng mga babaeng mula sa lahat ng bayan ng Israel. Sumasayaw sila at umaawit na may tamburin at alpa. Ganito ang kanilang awit: Libo-libo ang napatay ni Saul kay David naman ay tig sa 10,000. Nagalit si Saul nang mapakinggan niya ang awit nila. Naisip niya, sinasabi nilang tig sa 10,000 ang napatay ni David, pero ang sa akin ay libo-libo lang. Kulang na lang ay siya ang kilalanin nilang hari. Mula noon, binantayan na niyang mabuti si David dahil nagseselos siya rito. Ayan, mga kaibigan, ang dahilan kung bakit nagseselos siya, kung bakit nainggit siya kay David, dahil ang pagpuri ng mga babae ay ang pagwawagi ni David ay tig sa 10,000, no? Ang napatay ni David, so ibig sabihin nagwagi si David, mas marami siyang napatay kaysa kay Saul, dahil kay Saul ay libo-libo lang. Yan po, libo-libo ang napatay ni Saul. Kay David naman ay tig sa 10,000. O, di ba? So dito, dahil dito, nagalit si Saul at nainggit siya kay David. Sa buhay natin, mga kaibigan, hindi ba natin naranasan na tayo ay nainggit sa ating kapwa? Halimbawa sa ating kaibigan na mas na blessing siya kaysa atin, na tayo ay mas sa ating pananaw sa buhay natin na mas nagsisikap tayo pero parang walang pagpapala, no? At sa ating mga kaibigan o sino man na nakita natin, mas malaki ang pagpapala nila, and then dahil dyan naiinggit, nagkaroon ng panghihina sa ating sarili, nagsiselos, may galit, no? Nanghihina na rin, na-discourage dahil Parang walang pagpapala or konti lang na pala. Nagsisikap naman, pero mas blessing ang sa kaibigan. Parang dito kay David at Saul. Pero hindi alam ni Saul kung bakit mas pinagpala si King David. King David na siya. Pero hindi pa siya king dito eh. Bakit mas pinagpala si David kaysa kanya? Dahil may ginawang hindi mabuti itong si Saul. Baga nilabag na niya ang ating Diyos Panginoon. Kaya tayo din po sa ating buhay, mga kaibigan, pag malaman natin ang salita ng Diyos at hindi natin sinusunod, meron din tayong pagpapala. Baga gantimpala na kung hindi susunod, ang gantimpala ay kagaya ni Saul, konti lang ang pagpapala. Pero pag sinunod natin ang Diyos, ay may pagpapala, mas blessing. Pero don't be discouraged, no, kung nakikita natin sa iba na yun nga, sumusunod naman sa Diyos pero walang pagpapala, dahil minsan may mga pagsubok sa buhay natin. Sinusubukan din po tayo kung gaano katapat tayo sa Diyos. No? Alalahanin natin ang mga istorya ni, halimbawa, itong si Joseph. Marami po siyang pagtitiis sa buhay. Pero at the end, pinagpala po siya. So, ang importante, meron tayong relasyon sa Diyos para alam natin kung ano ang gusto niya sa buhay natin. Kasi individual, mga kaibigan, meron tayong purpose sa mundong ito. Tao man tayo, pero God want us to be connected sa Kanya spiritually. Kaya kailangan natin makilala siya, ang katotohanan tungkol po sa Kanya, para ang komunikasyon ay connection, mga kaibigan. Alam mo how God talk to you, and then tayo din kung paano natin kausapin ang Diyos. So, dami ko pong gustong ibahagi, pero sana po ay wag po kayong huminto sa pakikinig ng salita ng Diyos kahit sino man o kanino man na nagsishare tungkol sa Panginoon. At tayo po mismo ang magbasa para tayo maunawaan natin na personally God talked to us through the Holy Spirit sa pamagitan din ng ating pagbabasa sa Biblia po. So sa ngayon po, hanggang dito na lang at God bless po sa inyong lahat. God is watching us. Ako, naniniwala po talaga ako that God is truly alive and nandyan lang po talaga siya, mga kaibigan. Minsan hindi natin siya nakikita, pero nandyan lang po. Basta faith, faith lang po talaga sa Panginoon. Huwag lang po tayong bumitaw sa pagtitiwala sa Kanya. Sampalatayanin natin siya at sasambahin at itataas natin ang kanyang pangalan. So hanggang dito na lang and God bless po sa inyong lahat.